Wala po, hindi lang po ako nireregla.
Ay, hindi ka nare-regla.
Ano po, nung simula po ng January.
Okay. Um, simula January, nagpa-check up ka ba sa ating butihing mga doktor? Uh, hindi.
Hindi po. Kasi po na nung nakaraang taon po, nangyari na din po 'to na, na ano, mga dalawa't kalahating buwan. Hindi rin po.
Tapos,
Tapos po, pumunta rin po kami sa manggagamot.
okay, anong sabi ng manggagamot?
Tatlo po kasi kami nilagyan. Tapos po, ah, tinanong, nung may isa po sa amin na ano, pinasukan, tapos tinanong po ano po nilagay sa akin.
Mm-mm, mm-mm.
Lamig daw po.
Lamig.
Opo.
Okay, uh, ilang manggagamot ang napunta mo?
Ano pa lang po, yung nalaman ko pong may lamig, isa, isa po.
Huwag na sabihin natin yung pangalan, okay?
Opo.
Shout out sa mga manggagamot dyan, mabuhay tayong lahat. Then, nung di, nagpagamot ka, anong naging ano sa'yo, resulta?
Ano po, hinilot po, hinilot po niya. Tapos po nung mga tatlong araw, dalawang araw po nagkaroon na po ako. Tapos nung December po, akala ko hindi, hindi na naman po ako dadatnan.
Okay. Mm-mm.
Pero nung mga katapusan po, nagkaroon naman po ako. Tapos ito pong January tsaka February, wala pa po.
Okay. Mm, ano sabi ng manggagamot ulit na eh, nagpatingin ka, uh, ilang tao daw yan, yung gumagambala sa'yo?
Yung ano po, dalawa din po.
Dalawa din. Okay, tama nga yung sinabi ko, dalawa.
Parang inutusan daw po na lagyan.
Mm.
Para lalaki daw po yung puson.
Ah, okay. Mm-mm. O sige, ganito gawin natin. Alisin ko yung nilagay sa'yo at i-ano mo sa Panginoon, nagagaling ka.
Opo.
Maniwala tayo. Kasi ang isang tao na mas mabilis gumaling talaga, yung may pananampalataya.
Pwede po yung, kasi iyong isa, dalaga iyong nagpagawa.
Mm-mm.
Ibalik nyo na lang po sa kanya.
Walang problema. Ganyan nga po yung layunin ko. Ganyan yung layunin ko. Kaya ngayon kanina yung sa kanya, di ba?
Opo.
Itinransfer ko. Di ba sabi ko, kung ano nilagay mo doon sa lalaki, babalik ko ha. Di ba sabi niya, opo, opo, di ba? O, binabalik ko talaga. Okay, basta manalig ha. Kasi Panginoon Diyos at ating Ama at talaga magpapagaling sa tao. Hindi ako. Ang layunin ko lang, alisin ko, katayin natin, patayin natin. Ganun. Ha? Okay pa? Dito. Okay. Hmm. Ipit lang ha. Tingnan ko baka doble. O, doble nga. Hmm. Wala na. Hindi doble ha. Hmm. O, wala na ha. Baka sabi mo, ang kapal eh. <laughs> Ha? O, yan. Hmm. Ano na natin para matapos yung problema na yan. Mga, mga kupal talaga yung mga yan eh. Hmm. Sakit doktor! Sakit doktor, pikit. Oh. Wala. Alam mo pinipiga ko? Okay. Ibig sabihin, pag pinipiga ko na at hindi ka nakakaramdam, wala talagang sakit doktor.
Opo.
O, engkanto. Ito naman engkanto. Wala rin akong makita sa'yo. Hmm. Wala. Pero sa'yo kanina, meron. Laman lupa, duwende. Ito naman yung kulam. Masakit to. Pikit.
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh!
Ah!
Hmm, tatanggalin mo nilagay mo ha. Ha? O, dalawang kamay. Sige, sumunod ka. Yan, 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 ganyan. O, ulo muna, ulo muna bago ang tiyan. Sige. Hmm, lubayan mo to ha. Ha? O, bakit parang duduwal ka?
Ah!
Sige, baklas, baklas, baklas. Babae to. Mm-mm. Sige. Oh. Um, tama? Ha? Sige, baklasin mo yan. Gagaling na to. Gagaling na to. Ah, gagaling na pala. Ah, gagaling na. Opo. O, sige, baklas, baklas. Bakit mo naman yan ito? Inggit galit. Inggit galit. Nainggit ka o nagagalit? Ah, inggit. Inggit. Bakit mayaman ba to? Ha? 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 Mayaman ba to? O nagagandahan ka dito kaya ka nainggit? Ano, ano, ano? Ano, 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 ano? Hindi. O, na ano ka, bakit ka nainggit? Dahil, ah, maganda siya. Bakit pangit ka? Ha? Wala naman nilikha ang Panginoon na pangit ha. Lahat tayo mga pugit magaganda ah. Ah. O, tanggalin mo na yan ha. May tanong ako. Ikaw ang nangkulam o nagpakulam?
Hindi ko alam.
Ah? Wag mo kong, ay, wag mo kong inaano. Sige, baklasin mo yan. Habang nag-uusap tayo, tinatanggal mo yan, ha? Ah? Ano? Ano? Opo. O, sige. O, ito may tanong ako. Kapitbahay? Ha? Oh, kapitbahay. Anong pangalan?
Hindi ko alam.
Ay, ayaw sabihin.
Hindi ko alam.
Kasi, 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 mabibisto ka. Ha? Gagaling to ngayon.
Opo.
Magkakaregla na to. Ayus-ayusin niyo yung pag-aano niyo, ha? Kilala mo ako, hindi? O, hindi ako kilala, pero si ate, kilala niya ako, di ba? Yung, itong pinasukan mo, kilala ko. Pinanood ako sa YouTube, ah, sa Facebook. Ngayon ako, hindi mo ako kilala. O, magpapakilala ko, ha? Papakilala ko.
Opo!
Oh, maldita to, ah. Masagot pa, ah.
Maldita po talaga yan.
Ako si Apo Chalyn, taga kalugar nyo. Ayoko inaano niyo mga tao, ha? Nagkakaintindihan? Ngayon, kung ayaw mo sabihin ang pangalan mo, wala akong pakialam. Pero, ibabalik ko, mas matindi pa yung ginawa mo sa babaeng to. Nagkakaintindihan? Kilala mo na ako ngayon. Huwag kang maldita, ha? Huwag mo ko inaano-ano, ha? Kaya mo ako?
Hindi po.
Sino malakas sa atin?
Kayo po.
Ako.
Ako ang makakalaban nyo. Ako magiging tinik sa lalamunan nyo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Magkakaregla na to, ha? Ha? Mm, sige. Sige. Sige pa. O, yun tiyan, yun tiyan. Yan, ganyan lang. Huwag mo inaangat yung damit. Yan, ganyan lang. Sige, ganyan lang. Marami ka nang ginanto? Marami ka nang pinahirapan? Ito lang. Ito lang. Dahil sa inggit. Dahil sa kagandahan niya. Sagot!
Opo.
Sige, baklas, baklas. Masyado kayo. Dumarami kayo ng dumarami. Mga mangkukulam. Pero, ako ang tatapos sa inyo. O, konti na lang, konti na lang. Pasensyahan tayo. Konti na lang. Adunay! Puh!
Aray, masakit.
<coughs> Sige pa, konti na lang.
Masakit.
Masakit. Pero yung ginawa niyo sa babaeng ito, tuwang-tuwa kayo.
Masakit na.
Kaya nga, yung ginawa niyo sa babaeng ito, tuwang-tuwa kayo. Tama?
Opo.
Ano, no?
Opo.
Oh. Tapos ngayon, inipitan lang kita ng papel lang, papel. Sasabi mo, ang sakit. <coughs> Kunti na lang. Pasensya tayo, ha? Ha? Pasensya tayo, ha? Hmm. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ako ng basbasay na puksain ko ang gumagambala sa babaeng ito. San Ipratris. Akmek. Ate, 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 ate. O, tinan mo ate ha. Ate, ayun yung inipit ko. Ano sa isa? O, ito yung sa'yo ha. Hindi ko pa binibitawan. Okay. Hmm. Yan lang. Kita ni ate. Hmm. Tapos, bigyan kita ng tubig. Hmm. Ate, sarado pa to ha. Saka silyado pa. Ibig sabihin, bagong-bago. Okay. Hmm. Pangalan?
Dian po, Alian De La Rosa.
Apple. Ngayon, iinumin mo to. Refill ng refill. Tatlong araw din. Alas sais ng hapon. Basta alas sais ng Martes ng hapon, ubusin mo na. Ha? Okay. Ngayon, kung maliligo ka nga pala, kuha ka ng isang balding tubig, buhos mo to. Basta huwag mo tutuyuan, ha? Tapos ligo ka na. Okay, shout out sa lahat. Ah, isa na naman pong gamutan dito sa lugar ko. Mga taga rito lang po ito. Ah, si ate hindi po nireregla. At uh, nagpagamot na rin siya dati pero gumaling na. Tapos yung nga, ito binalikan na naman. Kaya yung nga, ginawa natin para sana tuluyang gumaling ang ating mga pasyente sa tulong ng ating Ama at sa ating Panginoong Hesus. Shoutout kasi sa Team, Supre Team Supremo ng Silay City, Bacolod, si Apokar, Brother Jet, Judel, Gerald. Mga matitinding kumbatero po yan. Kay Apo Chalyn, Apo Eric, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga kumbatero din po yan. Mga liwanag po yan. Tsaka kay Brother Chad, manggagamot po ito. Sinatat kami nung may ilang araw na mabuhay ka, Brother Chad. At tsaka kay uh, Sis Maika, Brother John, kay Aporsita at tsaka kay Ma'am Melo Ligario. Mga kumbatero po yan. Good morning.